Sabi ng mga netizen ay isa raw na delulu o delusional si Enrique Gil dahil pinipilit pa rin raw nito ang relasyon nila ni Liza Soberano kahit na 6 na buwan na di umano sila talagang hiwalay. Ayon naman sa isang source, baka raw di pa ito matanggap ni Enrique kaya in denial pa siya o kaya naman ay may posibilidad na inaayos din nila ni Liza ang relasyon nila hanggang ngayon. Kasi mga friendship, sa interview po ni Liza, ni Enrique, talagang inaamin niya na sila pa rin ni Liza. Pero nauna nang na-interview si Liza, may tawag din sa interview sa kanya na may isang word in English ha, na parang sinabi niya na wala na sila ni Enrique. Kaya ngayon, parang taliwas eh. Sabi ni Liza, hiwalay na. Sabi ni Enrique, sila pa. Parang ano to, ilusyonado, nag-iilusyon, di ba? Kaya inisip ng netizen.
Pero alam mo, friendship, di ba nung lumabas yung isyong yan, nung mga nakaraang show natin, natatandaan ko, ikaw mismo sabi, ay, nag-deny si Enrique Gil, parang may ganyan ka eh.
Issue.
Parang tapos di ba sabi mo, baka naayos.
Mm.
Anong ano mo ba dyan?
Baka.
Anong ano mo dyan, friendship?
Oh, pero kung sa isa,
Hindi mo ba siya tinext si Enrique?
Oo.
Diyos ko, hiningi ko yung number niya, ayaw ibigay.
Ah. <laughs>
So Kristo, nung bago-bago pa lang yung artista, natatanda ko pa yung memory serves na magkakatabi kami nila friendship role na ini-interview. Sa Enrique, siyempre, di pa ka magkakilala. Enrique, anong number mo? Sabi niya, ay! Hindi ko alam yung number ko. So Kristo, sabi niya. Pero after nun na, kasi napansin lang namin, dati pa na nila Friend Roldan na parang ito hindi masyadong machika si Enrique.
Mm.
Unlike si Daniel Padilla, malayo pa rin, yayakap-yakap na. Magkakasama kami dati ni Roldan, ni Alan, tsaka ako sa isang presko. Di sabi, ba't si Enrique? Ngayon si Enrique, malayo pa lang, Kuya Ramel! Sabi!
Hindi, natatandaan ko dyan, friendship, sabi niya, meron daw siyang number ng pang-personal at pang-fan.
Tayong tatlo yun eh. Ayaw pala ako, ayaw.
Tapos tinanong mo, o saan ako pag ano?
<laughs> Ah, di ba?
<laughs> Pag ilalagay mo yung numero or ibibigay ko, sabi niya sa pang-fan, sabi.
Ay, dalawa pala. Oh. <laughs> Ayun, bago-bago pa. Pero di ba akala na si Sikat? At, naalala.
Oo.
Hi, Sir Kuya Cesar Pambid in Heaven.
Ah.
Ayun, ganun, no? Account ko yan. Ganun na inano.
Pero alam mo, ang nakakaloka, parang noon pa naman talaga, may pakiramdam ako na may potential talaga na sisikat si Enrique kasi
Si Sikat.
Oo, gwapo
gwapo.
Gwapo.
talaga, ang ganda ng mukha.
Gwapo talaga, parang ganon, di ba?
Yes.
Parang si Donny Pangilinan, di ba?
Correct.
Oo.
Nakita na, ay, ang gwapo. Matangkad, si Sikat, di ba? Pero yung balik tayo kay Enrique. Pero dapat magsalta na rin ulit si Liza <laughs> para matapos kung sila pa rin talaga.
Ay, confirm niya, siyang magko-confirm kung tama ba yung sinabi ni Enrique na sila pa.
I-confirm. Kasi si Enrique, sige-sige, sige-sige sa
Oo.
'Di ba?
pagsasabi na kami pa rin. Kahit sa interview niya, sinasabi niya okay pa rin. Pero, oo, delusional, yung
Delusional tuloy ang tawag sa kanya.
Oo.
ilusyonado, parang ganun siya, di ba?
Correct, oo, delulu, 'di ba?
Delulu, hindi ko nga alam yung word niya,
Ganon.
Oo.
Pero ikaw, naniniwala ba talaga na may relasyon pa silang dalawa o hindi?
delulu. Parang ako rin wala na.
Parang wala na, sa akin hindi ako
Parang ang inisip ko, siguro si Liza, nasa more on Ang focus niya yung talagang abroad, yung career sa abroad.
Wala na masyadong update, eh. Career.
Parang inisip niya, mahirap to kung LDR ang relasyon.
LDR.
Kasi parang may sinasabi rin si Enrique pa sa interview di umano na parang February 13 daw sila magdi-date dahil aalis kinabukasan sa abroad si Liza. Tapos pagdating naman daw sa interview kay James Reid, parang matagal pa sa bansa si Liza Soberano.
<laughs> Liza? Hindi.
Parang gano'n, hindi nagkakaroon ng ano.
Ayan na naman.
Aroy,
Eh,
Conflicting ang
conflict, 'di ba?
oo.
paano, di ba?
Oo, oo.
Di umano ha, parang ganyan.
Oh.
May nagkwento sa akin ng ganyan, oh.
Correct. Yes, oh Diyos ko.
<laughs> Pero tingnan natin kung matutuloy ang date na sinasabi hindi kay bukas.
Sa Feb 13 bukas.
Oo.
Bukas, February 3rd, siyempre lalabas siya sa social media. Spotted, Enrique at Liza, magkasama, hindi pa nga hiwalay. Kung gano'n, kung may lalabas sa mga social media, alam mo naman mga netizens, di ba, picture-picture pag nakita magkasama.
Pero showing the pelikula ni ano ha, sa February 14 yung I'm Not a Big Bird ni ano,
Ah. Ay, oh, panoorin niyo po.
Oo,
ni Enrique.
Napakasaya nitong pelikula.
hahatulan na ito kung carry na ni Enrique mag-ano de
Oo. Gusto ko talagang
Solo.
solo.
manood, kaya lang wala pa talaga.
Pero alam mo talaga, friendship, di ba nakakaloka? Kasi yung Hollywood movie ni ano, hindi naman maganda di umano ang resulta sa takilya, di
Ah, sabi,
Mm, mm.
ba? Parang hindi maganda ang ano review,
review.
Oo, although maraming bumilib kay Liza sa acting niya,
di ba?
Oh,
Oo,
'di ba?
and even kaibigan na si Alan Jones, pinuri si Liza.
parang ganun, totoo. Oo, pero kung titignan mo, ito naman ang kasunod si ano si Enrique Gil.
Pero, yun na, yun lang.
Pero sana kasi 'di ba sexy comedy naman yung pelikula.
Enrique, natin,
Sana kumita naman kasi after Metro Manila Film Festival, parang
correct. Oh, yun lang eh.
Wala pa.
kay Toni Gonzaga lang medyo maingay na kumikita di umano, 'di ba?
Ah, yung may sassy girl. Ah,
Mm.
Tapos after that wala na, 'yun.
wala.
Oo, kaya yung mga fans ni Enrique suportahan niyo yung movie niya, 'di
Correct. Yes,
Correct, correct.
ba?
Oo.
manood na po kayo.
Magpa-block screening kayo.
I'm Not Big Bird showing na po sa Valentine.